Hello po. Ay, magandang araw po, ma'am. Sa German Embassy po kami. Oh, may iaano lang kami sa inyo, ma'am. May tatanong lang po sana kami sa inyo.
Okay. Pero kumain.
Okay lang, ma'am. Okay. Ma'am, ah, tuloy na po yung flight niyo bukas, ma'am? Opo, opo.
Ah, yeah.
Need po kayong bayaran pa pala, ma'am, na additional cost na fifteen thousand po for visa.
Ah, okay. Pero kami ng I D. Yes! Saan galing to? Saan galing? Saan galing?
Ma'am? What's up mga ka-S B, mga ka-surprise buddies, at sa aming mga kaalae at sa aming mga kabatang dito sa probinsya ng Batangas. Muli nagbabalik ang ShopBest My Best Shoppers, ang inyong paboritong programang tagahatid ng iba't ibang klaseng sorpresang pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang O F Ws around the world. At ngayong araw, muli tayo nagbabalik dito sa Barangay Inusluban sa Lipa sa probinsya ng Batangas upang maghatid ng isang sorpresang pagmamahal para naman sa isang misis na pinasorpresa ng kanyang O F W at napaka-sweet na mister na nasa bansang Germany na si Sir Emmanuel, Emanuelo or also known as Bong Magtibay, na pinasorpresa ang kanyang misis na si Ma'am Sheila Marie Amores Magtibay. So, ngayong araw, wala namang espesyal na okasyon. Pero, dahil papunta na at, ah, papu-, papunta na ng Germany ang ating kababayan dito na si Ma'am, si Ma'am Marie, ay pinasorpresa siya ng kanyang mister. So, pero bago siya isorpresa, gusto muna ni Sir Bong na i-prank ang kanyang misis na kunwari tayo ay magpapanggap na taga German Embassy na sisingilin siya ng worth fifteen thousand pesos para sa German visa niya. So, mamaya lamang malalaman natin kung ano ba ang magiging reaksyon ni Ma'am Marie sa sorpresa at prank na ating gagawin sa kanya. Mga ka-surprise buddies, ako muli si Archie Humirang, ang inyong Ambassador of Happiness and Love dito sa probinsya ng Batangas, Laguna at Quezon. Kaya naman mga ka-surprise buddies, huwag na natin patagalin pa. Samahan nyo na kami upang i-prank at antigin ang puso ni Ma'am Marie Magtibay. Tara! Mga ka-surprise buddies, ngayon nandito na tayo sa bahay ni Ma'am Sheila Marie Magtibay at ipaprank na natin siya na kunwari ay tayo ay taga-German uh, Embassy. Na kunwari sisingilin natin siya ng fifteen thousand pesos para sa kanyang visa papunta ng Germany. Dahil pupunta ito ng Germany si Ma'am Marie bukas, flight na niya. At uh, ito ang gagawin natin prank para sa kanya. Mga ka-surprise buddies, samahan niyo na kami upang i-prank si Ma'am Marie. Tara!
Hello po. Kay Ma'am Sheila Marie po. Opo. Hello po. Ay, magandang araw po, ma'am. Sa German Embassy po kami. Oh, may iaano lang kami sa inyo, ma'am. May itatanong lang po sana kami sa inyo.
Okay.
Pwede ba dito na kayo sa labas, ma'am?
Okay lang. Parang
Okay lang, ma'am. Okay. Yan, opo.
Ano sa'yo?
Bali, ma'am, uh, tuloy na po yung flight niyo bukas, ma'am? Tama po, opo.
Ah, yeah.
Bali, ma'am, may hindi po pala kami na-mention sa inyo.
Oh.
May need po kayong bayaran pa pala, ma'am, na additional cost na fifteen thousand po for visa.
Ah, okay.
Opo.
<laughs> Totoo?
Opo. Yes, ma'am.
<laughs> Kasi nagbayad ako doon.
Nagbayad kayo doon, ma'am?
<laughs> Oo.
Hindi kasi na-mention doon yung may binayaran ba kayo ng fifteen thousand, ma'am? For visa?
Ah, hindi. Um, ano ba? Ah, almost four yata yun sabi ko.
Almost four, ma'am. Naku, hindi na-mention kasi may may bagong charges ngayon. Oh, Siguro, okay lang ba?
Okay.
Gusto ko makita, ma'am, yung papel po para at least mabasa mo na yung mga...
Ah, mamaya na kunin ko lang ang I D.
Yes, ma'am, nandyan po. Tara, ma'am, kukunin po natin. Okay lang yun, ma'am.
Bakit naka-video?
Kasi, ma'am, kaya po kami nagbibideo for uh, security purposes din both side.
Ah, okay.
Ano po?
Okay.
Halika, ma'am. Dito, ma'am. Dito ka, ma'am. Dito, dito ka, ma'am. Dito ka po. Ayan. Dito ka, ma'am. Dito, dito ka, ma'am. Ayan, mapakita ko sa iyo, ma'am.
Oh! Oh my God, yes!
Surprise!
Saan galing to? Saan galing? Saan galing?
Mamaya, ma'am, malalaman nyo.
Galing?
Surprise! Mamaya, ma'am, malalaman nyo kung kanino galing.
Okay.
Bali, ma'am?
Alam ko na! Kay Ate Burns!
Ay, alam niyo na. Kanino, ma'am?
Ate Burns!
Ate Bern, mamaya malalaman natin kung kanino galing.
Wow!
But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile.
Bali, ma'am, ang totoo niyan, ma'am, merong isang tao na ipapunta sa amin dito at uh, gusto niya, bago kayo umalis, ay i-prank daw muna kayo na may babayaran siya.
Ah, si Ate Burns!
Mamaya malalaman natin, ma'am, syempre. May ipinadala siya sa inyo napakagandang flowers para sa inyo, ma'am.
Oh, wow! Sana naman nag-ready ako.
Okay lang po. Okay lang yan, ma'am, para ano.
Tulog ako.
Surprise, surprise. Siyempre, ma'am, pinadala kanya ng I love you balloon, basket of fruit.
Wow! Ate Burns to. Si Ate Burns.
Mamaya malalaman natin, meron kang pizza, may Jollibee foods, and syempre meron kang Ferrero chocolate para sa iyo, ma'am.
Oh my God! Oh, wow! Ang sweet!
And of course, meron pang isang regalo na mamaya ibubuksan niya. Ano po, hawakan niyo po.
Ate, hindi ko mag-birthday.
Sino kaya ito?
<laughs>
Ma'am, meron ka din ditong lumpiang Shanghai.
Ah, okay.
Ayan. At syempre, meron din cake. Oh, may nakalagay sa cake.
Ah!
I love you. Ah.
Oh, alam mo na kung sino!
Yeah! <laughs> Ano ba yan?
Oh, time.
Alam ko na!
Alam mo na! Siyempre, ma'am, meron kang cake, meron ka din kandila.
Ano ba yan? Nakakahiya! Sana pinag-ready niyo ako, nag-makeup ako!
Surprise nga, ma'am, ah, diba?
Ano ba yan?
Ma'am.
Ulitin natin!
<laughs> Ma'am, syempre, ma'am, before you blow the candle, ano naman ang inyong mahihiling ngayong araw, ma'am? Actually, kahit walang occasion, ano ang iyong wish?
Ay, pero ibulong ko na lang. Pero thank you!
Pwede, ma'am.
Thank you, mahal!
Three blow! Happy? Wala! <laughs> No occasion!
Ay!
Gusto niyo?
Ano, pero actually, malapit ang birthday ko sa, sa sixteen.
Kailan, ma'am? This, this coming sixteen, this August sixteen.
Oo, kaya yun na yun.
Ay, di advance happy birthday.
Oo. Ay, ah, thank you!
Ayan.
Thank you! Ano ba yan? Nagulat ako? Hindi nag-ready.
Ano nakalagay sa cake? I love you, mahal. Ang sweet naman.
Totoo? Ano ba yan?
Siyempre, ma'am, meron kang gift. Buksan mo naman. Ano kayang laman niya?
Kaya, ano ba yan?
Ako, ma'am, dito ka, ma'am.
Kala ko taga-embassy ko.
<laughs>
Takot ko baka bawiin yung binigay sa akin ng embassy.
Joke lang.
Oh, cool! Ano to? Wallet.
Ito, ma'am.
Okay.
Wow, wallet.
Oh, wow! Cool!
Siyempre, pag may wallet, baka may taong bahay yan. Ako.
Oo, baka may, baka may euro to.
Baka may euro o kung peso, money convert na lang.
Meron ka! May pera nga!
Ay, yung mga maiiwan, hindi na kailangan ng peso. O sa mga maiiwan ng peso bill.
Ano ba? Ano ba? Ano ba yan? Ano ba?
Siyempre, ma'am, madami pang sorpresa. Yung taong ito, ma'am, dahil napaka-sweet nito, meron siyang gustong ipaabot sa inyo na isang mahalagang mahalagang mensahe.
Okay po.
Pinagpuyatan niyang i-chat, i-type para banggitin namin sa inyo. Babasahin ko, ma'am, ha?
Okay.
My dearest mahal, oh, wag ka nang umiyak. <laughs> If ever na umiiyak siya, <laughs> surprise, mahal, alam ko hindi mo expected na gagawin ko ito sa'yo. Siyempre kasi yung seven weeks na nandyan ka sa Pinas, eh sobrang miss na miss kita dahil nag-iisa lang lagi ako dito. Salamat sa Diyos dahil sa hinaba-haba ng ating pag-aantay sa iyong visa sa, to Germany, finally ay dumating din. Pasensya ka na mahal kung laging kulang ang oras ko para sa iyo dahil sa trabaho ko. Kaya kahit sana sa ganitong paraan lamang eh, maipadama ko sa iyo na mahal na mahal kita ng sobra. Excited na ako sa pagbabalik mo dito sa Germany dahil mag-uumpisa na tayo ng bagong buhay natin. Makakabuo na tayo ng ating mga supling.
Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng isang napakabait, napakasipag, napakamaunawain, at napakaganda, napakapagmapagmahal at napakaiyaking asawa. Mag-iingat ka lagi, mahal, lalo na sa pag-alis mo dyan, ha? I love you so much. Nagmamahal ang inyong, ang iyong pinakagwapong kabiyak. Bong from Germany with love. Ayan! Pinasurprise naman pala ni, ni Sir Bong ang inyong darling.
Wow!
Anong gusto mong sabihin sa kanya, ma'am? Nanonood siya ngayon.
Ha, message na lang kita mamaya.
<laughs> Oh, pwede mo sabihin.
Yeah, thank you, thank you. I miss you, see you soon. Yeah, tawagan kita mamaya. Yeah.
Nagulat. Anong reaction mo, ma'am? Na?
Nagulat, natakot ko baka bawiin yung passport ko.
<laughs> Ayan, ma'am. Siyempre, ma'am, advance happy birthday. At uh, masaya kami, ma'am, na naging parte kami ng inyong bukas trip nyo na pala. Enjoy. Happy trip, ano?
Oo.
Ayan.
Thank you. Wow, very cool.
<laughs>
Ano ba yan? Picturean ko ha.
Opo, ma'am. Mag-picture po namin para sa inyo.
Para send ko sa kanya. Wait lang.
Ayan.
Dahil nasa na phone ko?
Wait lang, ma'am. Bago po yan, at uh, yun, ma'am, happy trip.
Thank you.
Enjoy po. Ayan.
Oo.
Masaya-masaya kami na naging parte kami ng iyong pag-alis bukas. Ano po?
Okay, yeah.
Ayan, mga ka-S B, mga ka-surprise buddies, muli niyo na naman nasaksihan ang isang panibagong sorpresang pagmamahal dito sa Inusloban, sa Lipa, sa probinsya ng Batangas. Actually, ang birthday talaga ni ma'am ay sa August sixteen. So dahil paalis na siya bukas, ang kanyang mister, napaka-sweet na mister, ay gumawa ng paraan para naman pakabahin, praktisin ang tibok ng puso ni Ma'am Maria, no? Ayan, kaya naman sa aming mga ka-surprise buddies na nagnanais na tulad ng ganitong klaseng surprise na kakaiba, makabago at nakakaantig ng puso. Just contact ShopBest, My Best Shoppers. Kami lang naman ang programang naghahatid ng iba't ibang klaseng surprise at pagmamahal para sa mga mahal sa buhay ng aming mga kababayang O F Ws around the world. Ako nga po pala ulit si Archie Mira, ang inyong Ambassador of Happiness and Love dito sa probinsya ng Batangas, Laguna at Quezon. Ang laging tatanda, lagi niyo pong tatandaan kahit anong problema man ang dumating sa ating buhay, don't forget to spread happiness and love.
Wow.
Kaway po kayo sa inyong mister.
Yeah.
Flying kiss!
Bye. See you.
See you soon! Picture na namin kayo, ma'am.
Ano?